Para kapanglaw din sa gubat.
Agaw mo na
Ano po sa gubat, sa bundok ko kay ganyan dikit-dikit na ang kahoy na ganyan kalalaki.
Hindi oh.
Pandak daw doon ang kahoy.
Dadaan ka sa ganari.
Sa bundok.
Yan, ganyan oh. Labas.
Malalaking
Oo nga daw, mga habang 8 lang daw.
Tatakot. Hindi matatakot. Wala anong aswang.
Ganyan kalalaki ang katawan kaya sa bundok.
Malaki pa dyan.
Hinahapay nga yung iba.
Tapos ay pandak daw naman ano, nasasapul daw ng ano ay hangin. Lapak na lapak parang pinopruning. Naging bahay na ayo.
Hindi, oh.
Dito na po ulit tayo. Okay. Tawid. Aba. Ha, aba. Sasakal. Woo! Oh, narin na ba kayo? Oh, wala la. Hey. Hey. Oh, papareha na ako. Naay pa po yung ibang iginagayak nila, oh. Oh, oh. Hey. Hey, aba. Oh, oh. Ha? Sa madaan eh. Ari po yung iba ginagayak. Tapos tayo po. Oo, oh, papareha na ako. Narinig na pala sila. Hey. Ha? Padalawang balik po ari. May tubig ka, painom. Ako, uhon na ay. Hey. Silong muna itong silong. Ay, ay. Baga. Naging bahay na po ang malaking puno. Naging pahingahan na ano. Aba.
Oh. Ikaw muna.
Ay, naroon pa man din yung aking tubigan.
Saan ba?
Yung ano. Cho, ay. Pasuyo nga po na aking bag. Ha?
Kinuha yung baboy.
Buntis daw.
Sabi nino.
Ni nanay, sabi ng tumingin. Hindi daw yun katayin. Buntis daw.
Di anak pa yun.
Anak pa daw, mali daw ang tingin ha. Buntis siya nga, sayang. Sino ba desisyon na ano na?
Alam mo yun, pinakastahan ko ay 21 dapat ang anak ng Mayo.
Sala sa ano?
Ay, one.
Yaw, laki na rin. Ilang kayang tao ang didi pa na rin.
Aba, tatlo.
Oo, tatlo.
Ay, ari, pati puno, pati ugat.
Ah, di gawin mo anim.
<laughs>
Ay, yung kakala ko'y katawan na.
Ay, aray kabin ng dingding ng bahay ah.
Oo nga. Malaki sa truck na kapsula, no?
Di oh.
Malaki sa truck, ano? Yung kargahan ng gas.
Ay, nayat, aray dingding na ng bahay ah. Oh, tamo.
Mm.
Eh, talaga. Oh, oy. Ba, hindi ko abo. <laughs>
Oo nga.
Balinghoy ito.
Eh, talaga.
Ayaw, chong kainin.
Hindi kali pamalo.
Oh.
Ha, teka, teka.
Kukuha ka ba?
Chong, makikisuyo nga po. Pahawak. Ako bababa, ah.
Oh.
Kapit sa tambuko.
Mm.
Natakbo nga.
Hindi, matatakbo yan. Tinaano mo, eh.
Kaya-kaya patong yung gulgul mamaya sa uli.
Pwede, ah.
Pagpagod na ayos natin. Hindi ito pumalo. Eh.
Ay, naku, matututo lang.
Tasahan mo, tasahi. Kali papaluin na na, chong.
Yan, ay, ayos na yan. Oh, sasa. Eh.
Ayaw, ano, nahihiya. Meron ata ako dito dalang tubig.
Nauhaw talagang.
Aba, pagkapagtang naman ang init ay.
Iba ang init ba, no? Kahit
Oo, basta galing sa ulan.
Ito.
Pasuyo.
ang lalagyan ba?
Eh, wala ko nga pala ito sa kabusahan.
Ha?
Kabusahan, kaya hindi makakapag.
Yung kain ay maliliit pa.
Marami din laman.
Malamang, kaya lang maliliit. Ay, oh, hukay na kaya.
Bata pa ay. Bahala ka. Isang sako muna.
Ah, isang karga na.
Hindi isang karga na.
Mm.
Ayan, kung kukunin yung may tama na kahoy.
Wala ka ng tubig.
Ay, dapat nang bukal dyan.
Hmm.
Meron.
Nasaan?
Nasa lagkit.
Kaya maganda.
Ay, kuha na ah. Dingding na yan ah. Ng bahay ah. Oh.
Ano, Chong?
Galing doon sa bukal sa kabila.
Ah.
Sabihin ng ibang tao eh, baka may nag-aalaga. Adiot. Yung may-ari. <laughs> Sabi ng iba, baka daw may nag-aalaga mo mga
Para ka panglaw din sa gubat. Ano po sa gubat? Sa bundok ko kay ganyan dikit-dikit na ang kahoy na ganyan kalalaki.
Hindi oh.
Pandak daw doon ang kahoy.
Pag sa bundok, malalaking mabitbit.
Dadaan ka sa gana rin. Yan, ganyan oh. Lakas.
Oo nga daw, mga habang 8 lang daw.
Oh, natatakot. Hindi matatakot. Wala anong aswang.
Ganyan kalalaki ang katawan kaya sa bundok.
Nalaki pa dyan.
Hinahapay nga iba.
Tapos ay, pandak daw naman ano, nasasapul daw ng ano ay hangin. Lapak ng lapak parang pinopruning. Naging bahay na ayo.
Hindi oh, tareho itong sabitan.
Saan pa ko?
Ganitong kahoy ang maganda.
Ano po ba yan?
Oo, parang
Ay, hindi naman nalaki na.
alala ko ito.
Yan ay yung pagkaputi-puti niya pag binalatan.
Pag ito yung mabaho, hindi. Ay, ito na nga ang magandang kahoy. Malutong siya, pero pag natuyo, ito na.
Wala na rin kay Kutong ko ano.
Oo. Ah.
Talapit yung malalim.
Sasabitan po uli namin si Pula. Oh. Lago chong, lago ang panabit. Ay, kanina ay.
Nakuha ko na limang karga.
Tapos.
Talagang, ano kipot na pinagkuha na limang karga? Ano, Chong?
Malaman na. Sanay pala si Chong sa kabayo. Kakarga pala ng una.
Ano ah? Sabi nung kasaknong natin ni ano, ikaw ba, Chong, ikaw? Ay, sabi ko sana ah. Baka daw hindi yan. Sa kabot na lang. Tayo rin mabuntot. Oo, yan naman ang kakainin mo. Saka, saka.
Diba sasabi sa'yo, ano?
Kain, no? Kaayaw naman. Para naman na. Lago na, ano?
Wala ko yan.
Lago.
Oh, magadat na ilakad bago.
Ganda mo ko ng tali, nananalbog.
Yan, ang maganda sabi.
Unahi, unahi.
Ay.
Hindi, ayos na, ayos, ayos na.
Abay, unahi, pagkalayo, Chong.
Yan.
Ayos na.
Yan.
Han. Us pa.
Yan, yan.
Unahi konti. Ayos na. Mapagkagalit bata ka na lubid ari.
Hindi, napahaba lang ang kaya.
Higpit. Yung mapisa-pisa.
Ah, hindi kaya yan.
Ang kuto.
Baling yan ay.
Oo.
Ha!
Teka, teka, teka.
Okay. Oh, ang ganda ka isabit.
Kaya ito lalak na ito.
Laklak ka ng laklak. Mukha ka ng parak.
Pag lock na ganyan, kahit tapat ang magsapin ng lubid.
Malaman din yung kainay nagabalinghon. Kaya lang maliliit pa. Maganda ba yung sa gulang?
Ah.
Ano?
Sabi na yun.
Ari na binti ng bata.
Ha? Ha? Ay, ari mga laglagan ari mamaya. Ano chong diretso? Ha ha ha.
Oo, oh, ay ba't? Chong, chong.
Yung labas ang ututin na eh.
Sabi daw kung mahuli mo na.
Ay, siya po yan, sakto.
Nagtanong sa iyo. Wala. Ano, Chong, yung kusina yun. Huwag nang banggitin.
Ah.
Ano, Chong?
Oh.
Buntis daw yung baboy.
Okay.
Ay, may man pagbuntis. Binarakuan yun na ikuan ay. 28 January. Hey. Baka ay buntis damo. Oh. Yan. Ayos nga pag nakalak na ganyan.
Ayos na yan.
Bahala na ba ito? Laklak ng laklak.
Arin pa niyan, oh.
Buhangin.
Hindi na ito para yung ano. Kasi sa kamo, di
Sisimutin ko yung kadadalang ko ulit.
Ito, chong, kung pantay.
Oh. Yan.
Palakad, palakad.
Ah, ganda.
Ganda sabit.
Maganda.
Oh.
Oh. Kaya gara. Salak. Pag ito sa dulo ng kasala.
No. Gusto niya magwawala. Hey. Lakad! Inaalalayan ka na nga ay. Oo. Ito pong palayang idinadaanan natin ito kay Utol Aldin po, kay Aldin. Yan, kay panganay. Na, ang tigas ho, walang tubig kaya ho. Naging daanan na ng kabayo. Papakainin po muna natin rin kabayo. Ha? Dito ka.
Parang panggatong to ah.
Nalakas ang bumatak ng liig na rin.
At papakainin ka. Makakain po yan ng ganito. Ah, oh. Mm. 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 Ay, natumba na.
Ate, mo nagkanyan niyan.
Hindi ba nakakain ka na rin? <laughs> Mm.
Ay, magsusunod ba rin?
Naya, binibig ako baling. Ayaw. Ito atay laman. Are, disclaimer lang po. Are ay babahagian po natin are laman. Mm. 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 Kakainin din yan. Papakain na po natin ito mga ganito. May mga tama na po ba kasi? Hindi na rin naman ito maano ng
Madali din magkarga yan.
Oo.
Si Kubo ay makakasira ay eh.
Ayun, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Ano po, yan, pinakain natin yung kabayo. Yan, kung di pa po ako sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye. Bala po, ang pong ikakarga na, ari ay, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Anim na sako po yun, isa sa dulo.
Ako po taga-sudlo ng malingin, kamuting kahoy pala ito, kamuting kahoy.
<laughs> Ito, dali ito. Saan? Una, Alvin.
Ito na. Ito na. Ingat.